Noong January 1, 1945, 19 na mga B-24 Liberator Heavy Bombers mula sa Saipan, Marianas ang sumugod at nagpaulan ng mga bomba sa isang pulo sa kanlurang Pasipiko. 28 araw ang lumipas, isa na namang formasyon ng 19 na mga B-24 bombers ang lumitaw at nagpakawala ng daan-daang toneladang mga bomba sa animoy hugis tapa na isla. Ang mga ito ay kabilang sa mahigit 70 air raids na nagsimula pa noong December 1944. Ang target, isang maliit at mabuhangin na pulo sa Hilagang Pasipiko, ang Iwo Jima. Sa sumunod na 3 buwan, ang Iwo Jima ay maging lugar ng isa sa pinakamadugo na operasyon ng Amerika sa ikalawang digmaang pandaigdig. Bakit pinag-aksayahan ng napakaraming buhay ng mga sundalong Kano ang isang tuldok na isla sa Pasipiko? Paano ininda ng mga Hapones ang mahigit 5,800 tons na mga bomba na ibinuhos sa Iwo Jima? At ano ang halaga ng hugis pork chop na islang ito sa malaking US military strategy sa Pacific War? Ito ang ating kwento tungkol sa makasaysayang paglusob at labanan sa Iwo Jima. Matapos maagaw ng mga Amerikano ang Saipan ng nakaraang taon, nagsimulang magplano si General Curtis LeMay, ang US Bomber Commander, na maglunsad ng pambobomba sa Japanese home islands mula doon. Ang mga unang airstrike mula Saipan ay nagsimula pagka-Nobyembre. Kaya lang, namimiligro ang mga Saipan-based bombers dahil sa Iwo Jima. May dalawang airfield sa Iwo Jima kung saan nakahimpil ang mga Japanese fighters na maaaring puputakti sa Japan-bound na mga US bombers. May mga radar installations din sa isla na nagsisilbing early warning system ng Japan na nagbibigay ng 2 oras upang makapaghanda ang Tokyo laban sa paparating ng mga US bombers. Isa pa, pwedeng maglunsad ng aerial operations ang Japan mula sa Iwo Jima laban sa Saipan. Higit sa lahat, dalawang paliparan ang magagamit ng United States sa operasyon nito pakanluran laban sa Japan kung masakop ang Iwo Jima, ang South Field at Central Field. Sa katunayan, may mga eroplano ng IJN at IJA na mga nambobomba sa Saipan mula sa Iwo Jima. Dahil mas napaaga ang tagumpay na paglusob at muling pagsakop ng US sa Leyte at sa malaking bahagi ng Pilipinas, nakahinga ng bahagya ang US forces at nakakita ng pagkakataon na ituon ang atensyon laban sa Japanese garrison sa tila disyertong buhangin na Volcanic Island. Dito binalangkas ang plano ukol sa Operation Detachment.
Nakabase ang planong pagtarget sa Iwo Jima sa nakalap na intel report ng mga Amerikano na nagsasaad na kayang sakupin ang isla sa loob lamang ng isang linggo. Ngunit bago pa man makaharap ang unang Hapones, kalaban na ng mga Amerikano ang mismong isla. Maliit ang Iwo Jima. May kabuuang lawak ito na 21 square kilometers o 2,100 hectares sa 7 by 3 square kilometers na haba at lapad. Sa makitid na bahagi sa katimugan ng isla, nakausli na tila kulugo ang burol ng Suribachi. Sa taas na 169 meters o 554 feet, ang Suribachi na isang patay na bulkan ay siyang pinakamataas na bahagi sa timog ng pulo. Mula sa tuktok ng burol, makikita ang baybayin na nakapalibot sa isla. Isang mainam na pwesto upang maispatan ang papalapit na mga barko ng mga kaaway at ang malawak na baybayin pahilaga. Sa salitang Hapones, ang isla ay kilala bilang Iwo To o pulo ng asupre. Masangsang na amoy ang nanunuot mula sa itim at maladisyertong buhaghag na buhangin. Kahit 1,200 kilometers timog silangan ng Tokyo, ang Iwo Jima ay bahagi ng Ogasawara Subprefecture. Ibig sabihin, ito ay bahagi ng Japanese homeland. Sa isang liham sa kanyang asawa sa Tokyo kalagitnaan ng 1944, inilarawan ni General Tadamichi Kuribayashi ang Iwo Jima bilang isla ng asupre. Walang bukal ng tubig na mainom at walang gumagala na hayop o ibon na pwedeng makain. Para sa mga Amerikano, ang pulo ay tila sunog na pork chop at animoy nasa ibang planeta. Sa kabila ng kanilang naging karanasan sa Pacific Campaign, tulad ng sa Peleliu na posibleng malakas ang depensa ng isla at aasahan ang malubhang casualties, kampante ang mga US war planners na madaling magapi ang mga Hapones sa Iwo Jima. Kaya ikinasa ang plano na paglusob sa Iwo Jima na nakatakdang magaganap bago ang ikatlong linggo ng Pebrero 1945. Kinilabutan sa kanyang nakita sa mga intelligence map si Captain Dave Severance. Kaya upang palambutin ang depensa ng isla, sinimulan noong December 8, 1944 ang mahigit 2 buwang walang humpay na pagbayo sa Iwo Jima mula sa himpapawid gamit ang mga B-24 Liberators at B-29 Super Fortresses. Sa kabila nito, di pa kontento si Major General Harry Smith, ang commander ng 5th Amphibious Corps ng US Marine Corps. Para sa kanya, kulang pa ang 5,800 tons na mga bomba na ibinagsak sa isla, kaya hiniling niya sa US Navy ang 10 araw na pagbayo sa Iwo Jima bago dadaong ang kanyang US Marines.
Labis na nagtaka at kalaunay nagalit ni Smith dahil tumanggi ang Navy sa kadahilan ng kapos umano ito sa mga barko at mga bala. Bilang pakonsuelo, iminungkahi ni Rear Admiral William H.P. Blandy ng US Navy Task Force 52 ang 3 araw na naval bombardment. Pero ito man ay di saktong 3 araw. Dahil sa limited visibility bunsod ng masamang panahon, naging kalahating araw lang ang pagkakanyon na ginawa laban sa isla sa una at ikatlong araw. Sa ganitong kalagayan, nagsimulang maglayag papuntang Iwo Jima ang mahigit 450 na mga barko ng Amerika, sakay ang 70,000 Marines at Navy Seabees. Pagpatak ng alas 2 ng umaga ng February 19, 1945, dumagundong mula sa laot ang mga kanyon ng mga barko na nagpaulan ng mga naglalagablab na mga tingga sa buong Iwo Jima. Nang magliwanag, 100 mga eroplano ang biglang lumitaw sa ibabaw ng pulo at nagpaulan ng daan-daang mga bomba. Isa pang bugso ng naval bombardment ang bumayo sa Iwo Jima bago pa bumungad ang isang maaliwalas na umaga. Sa kanilang sinasakyang barko, namangha si Private Jim Buchanan sa nasaksihan. Habang naghahanda sa pagsampa sa dalampasigan, di naiwasang itanong ni Buchanan sa kanyang mga kasamang marine kung may natira pa kayang buhay na Hapones sa Iwo Jima matapos ang matinding pagpaparusa nito ng mga bomba ng US. Walang ideya si Buchanan at karamihan sa halos 70,000 na US Marines at Navy troops sa naghihintay na patibong ng kalaban. Ang buong operasyon ay nakaangkla sa mga puwersa mula sa 5th Amphibious Corps ni Smith na kinabibilangan ng tatlong Marine Divisions. Ang 3rd Marine Division ni Major General Graves Erskine, 4th Division sa ilalim ni Major General Clifton Cates, at ang 5th Division naman na pinamumunuan ni Major General Keller Rocky. Parehong namanso at veterano sa island fighting sa Saipan at Tinian ang buong mga unit ng 3rd at 4th Divisions. Bagito naman at galing pa sa training sa San Diego, California ang karamihan sa 5th Division nang ipadala para sa Operation Detachment. Itinalaga sa Beach Assault ang 4th at 5th Divisions minus ang 26th Marines, samantalang magsisilbing Ready Reserve ang 3rd Division. Inilipat ang 26 sa reserve na 3rd Division. Aabante ng sabay sa kanlurang baybayin ang 4th at 5th Divisions, kung saan nasa gawing kaliwa ang 5th.
Susunod naman ang 3rd Division isang araw matapos ang D-Day na aatake o kaya depensahan ang masasakop na posisyon ng naunang dalawang dibisyon. Ang 28 Marines ni Colonel Harry Liversidge ay lulusob pakaliwa, tatawid sa pinakakitid na bahagi ng liig ng isla at tutumbukin ang timog kanlurang direksyon para sakupin ang Suribachi area. Sa kabilang direksyon naman ng 28, susugod ang 27th ni Colonel Thomas Wernham pahilagang silangan para agawin ang O-line, ang pangunahing pakay na airstrip number 1. Gagamitin ng 4th Division ang 23rd Marine ni Colonel Walter Winsinger para sakupin ang Motoyama Airfield No. 1 sa Karorombo pahilagang silangan upang targetin ang Airfield No. 2. Ang 25th Marines naman ni Colonel Walter Jordan ay sasampa sa 4th Division bilang reserve kung kinakailangan. Ang 26 naman ni Colonel Chester Graham ay sasama sa 5th Division. Sa itinakdang oras ng paglusob, 68 landing vehicles truck o LVTs ng unang bugso ng mga Marines ang dadaong at tutuloy sa pinakamalayong pampang. Mabilis na bababa ang mga sakay ng mga amphibious tractors sa kapoposisyon upang simulan ang pag-atake. Inaasahan na magbibigay ng covering fire ang first wave ng mga Marines sa susunod pang bulto ng mga dadaong na US troops. Upang iligaw ang mga Hapones sa totoong target, naglunsad ng pambobomba ang mga eroplano mula sa carrier ng Task Force 58 ni Admiral Frank Mitscher sa Tokyo na tumagal pa hanggang February 17. Sa kanilang nakalap na intel, inakala ng mga Kano na ang depensa ng Iwo Jima ay di lalagpas sa 13,000 na mga tropa mula sa Imperial Japanese Navy at Imperial Japanese Army sa ilalim ni Major General Koto Osoka. Ipinagpalagay din nila na si Kuribayashi ay mismong pinuno ng mga tropa ng Japan na nakakalat sa volcano Bonin Island Chain kung saan kabilang ang Iwo. Alas 6:40 ng umaga, yumanig ang mga dagundong ng mga 16-inch gun ng Washington at North Carolina. 5 minuto ang lumipas, 9 na mga landing craft infantry rocket ang nagpakawala ng mga rocket sa isla. Tinadtad ng 9,505 inch stabilized fin rockets ang talampas ng Motoyama. Makalipas ang 1.5 oras, tumahimik ang mga putok mula sa mga barko at LCIs. Bigla namang lumitaw ang 72 na mga fighter at bomber mula sa First Carrier Force ni Admiral Frank Mitscher at binayo ng mga bomba at machine gun fire ang dalisdis ng Suribachi, mga baybayin at mataas na bahagi sa hilaga ng isla.
Sumunod na umatake ang 48 na mga eroplano ni Colonel William Millington. Matapos ang pambobomba, muling bumalik sa pagkanyon sa isla ang mga barko hanggang alas 9:02 nang sumampa sa dalampasigan ang unang mga Marines. Sa wakas, tumapak din sa maitim na baybayin ng Iwo Jima ang mga Marines na lulan ng 483 na LVTs. Habang nagmaniobra sila sa baybayin upang ituloy ang pagsakop sa isla, nahirapan silang makausad dahil sa malambot na buhangin na nagpapabagal sa kanilang mga sasakyan. Dahil naging batayan ng mga intel report ang mga larawang kuha ng mga recon flight bago ang paglusob, inakala ng mga war planners na patag ang dalampasigan ng Iwo Jima. Gayon na lamang ang pagkadismaya ng mga Marines nang bumungad sa kanila ang tila hagdan-hagdang pilapil na may taas na 15 feet na kailangan nilang akyatin at tawirin bago pa marating ang mismong buhanginan. Gayunpaman, itinuloy ng mga Marines ang pag-abante. Napansin nila ang kakaibang katahimikan sa buong paligid. Napagtanto ng marami na siguro ubos na ang mga kalaban dahil sa walang humpay na pre-landing bombardment. Dito ang malaking pagkakamali ng US Marines. Hindi lang 13,000, ngunit nasa 21,000 ang totoong bilang ng mga Hapones sa pamumuno ni Kuribayashi na nakakubli hindi sa ibabaw ng isla kundi sa ilalim ng lupa at mga kuweba. Sa kanyang pagdating sa Iwo Jima bilang pinuno ng 109th Infantry Division, iniutos ni Kuribayashi na agad paspasan ang pagpapalakas ng depensa sa isla. Tulad ng dakilang naval commander na si Admiral Isoroku Yamamoto, kumbinsido si Kuribayashi na mali ang naging desisyon ng Japan na makidigma sa Amerika. Nagtapos noong 1914 sa Imperial Army Academy, ang anak ng angkan ng mga samurai na si Kuribayashi ay tumuloy sa Imperial War College at graduate noong 1923. Nakahiligan niya ang magsulat ng mga tula at iba pang uri ng panitikan. Kaya nga, pangarap niyang maging isang journalist. Pero nakumbinsi siya ng kanyang mga guro sa high school na magsundalo. Sa kanyang 3 taon sa Amerika matapos itinalaga bilang military attaché ng Tokyo sa Washington noong 1928, ang nooy major na si Kuribayashi ay personal na nasaksihan ang lakas at lawak ng military industrial complex ng Estados Unidos. Nag-aral din siya sa Harvard. Kaya gayon na lang ang pagtutol ni Kuribayashi nang nilusob ng Kido Butai ng IJN ang Pearl Harbor noong 1941.
Sinabihan pa nga niya ang kanyang mga pamilya na isang malaking pagkakamali ang ginawang pag-atake ng Japan sa Amerika. Ang tila pagdalawang isip ni Kuribayashi sa kakayahan ng Japan ang itinurong dahilan bakit siya pinag-initan ng mga opisyal ng Imperial High Command ng Tokyo at inassign sa delikado at suicide mission na pagdepensa sa Volcano Bonin Island Ring. Gayunpaman, bukal sa loob na tinanggap ni Kuribayashi ang mabigat na misyon. Bago umalis, sinabihan niya ang asawang si Yoshi na malabo nang maiuwi kahit ang kanyang mga abo mula sa Iwo Jima. Maliban sa Army, kasama sa Iwo Jima Garrison ang Naval Guard Force ng Navy na kinabibilangan ng anti-aircraft at artillery battalions. Nakahanda rin ang ilang kamikaze planes. Dahil kumbinsido na di kayang magapi ang malaking invasion force ng Amerika, balak ni Kuribayashi na panghinaan ng loob ang mga Kano sa pamamagitan ng isang war of attrition. Bawat sundalong Hapones ay dapat pumaslang ng 10 mga kaaway. Kaya mahigpit na ipinagbawal ni Kuribayashi ang mga huramentadong banzai charges dahil aksaya lang ito ng mga tao. Kailangang pigain ng husto ang tapang at kapasidad ng US na lumaban upang panghinaan ito ng loob at huwag nang ituloy ang napipintong paglusob sa Japanese home islands. Taliwas sa nakasanayang doktrina ng Imperial Japanese Military, hinayaan ni Kuribayashi na nakatiwangwang ang dalampasigan ng isla. Lahat ng malalaking armas ng garrison, pati ang 30 Hago light tank at Shiha medium tanks ni Colonel Takeshi Nishi ay ginawang mga makamontar na artillery pieces na nakakubli ilang daang metro mula sa baybayin. Kabilang pa sa malalaking armas ng mga Hapones ay ang 320mm Spigot mortar. Nagkalat rin ang mga pillboxes, blockhouses at machine gun emplacements sa buong isla. Sa ilalim ng itim na buhangin ay 18 kilometers na haba ng mga tunnel network. Ang bawat butas ay nag-crisscross na parang mga bahay ng pukyutan. Kaya lusot-lusot lamang ang mga lagusan at pwedeng magpalipat-lipat ng pwesto ang mga nasa loob nito nang di namamalayan. May mga barracks din at hospital na nakatago 75 feet ang lalim mula sa ibabaw ng buhangin. Sa ilalim mismo ng Mount Suribachi ay may 750 defense emplacement kung saan nakakubli ang mga kanyon at iba pang malalaking mga armas. May mga artillery pa nga na nakatago sa mga konkretong casement na isinasara matapos paputukin upang di tamaan ang counter battery fire ng kalaban. Kaya lang, kinakapos na supply ang mga Hapones. Mula nang nagsimula ang naval at aerial bombardment laban sa Iwo Jima, naghihikahos na sa mga supply ang mga sundalo ni Kuribayashi. Umaabot lamang sa 60% ang kabuuang supply ng mga bala ng bawat sundalo at hanggang 4 na buwan lamang ang itatagal ng kanilang pagkain. Ang kalagayang ito ang nagaganap sa garison nang lumunsad ang unang mga US Marines sa Iwo Jima. Habang gumagapang ang malaking bulto ng mga US Marines sa dalampasigan ng Iwo Jima, pigil hiningang nagmatyag sa kanila ang 21,000 na mga sundalong Hapones. Pagpatak ng alas 9 ng umaga, napunit ang katahimikan nang biglang umulan ang mga mortar mula sa mga nakakubling emplacement mga 500 meters mula sa baybayin. Sunod na kumanta ang mga machine gun at rifle fire mula sa mga konkretong mga pillbox, blockhouses at maging sa mga kuweba sa buong isla. Nagbagsakan din ang artillery fire mula sa tuktok ng Suribachi at sa talampas ng Motoyama sa Hilaga. Bumara ang galaw ng mga US Marines dahil sa umaakyat na dami ng mga nasawi, sugatan at nasirang mga Amtracs. Pinakagrabing binayo ay ang 5th Infantry Division sa gitnang bahagi ng isla. Sa kabila ng kalituhan at kaguluhan, walang ibang magawa ang mga sundalo kundi ang gumapang at umabante. Ang mga sumubok umatras dahil may tama ay nadaganan ng mga kasama o kaya ay nadurog ng magulungan ng mga anthrax. Sa kanyang pag-apak sa dalampasigan, tuwang-tuwa si Navy Corpsman Roy Steinfort dahil sa nakitang mga nakadapang Marines na dumidepensa sa beachhead. Maya-maya pa, nanlumo siya nang napagtanto na ang mga nakadapa ay wala na palang mga buhay. Kabilang sa sumama sa unang bugso ng mga Marines ay isang photojournalist ng Associated Press na si Joe Rosenthal. Para sa kanya, napakahirap ang kanilang kalagayan. Ang pag-iwas na tamaan ay tila pagtakbo sa ilalim ng malakas na ulan nang di nababasa. Sa kabila ng lumalakas na putukan mula sa mga nakakubling kalaban, patuloy sa pagdiskarga ng mga Amtrak at mga sundalo ang mga LVTs. Sa timog na likuran ng 5th Amphibious Corps, lumunsad ang 28th Marine Regiment, dala ang kanilang 1st at 2nd Battalions. Organisado sana ang kanilang paglusob nang magsimulang magpaputok ang mga kalaban sa hanay ng Easy Company, 2nd Battalion ni Captain Severance. Pahirapan ang kanilang pag-usad pakanluran patungo sa paanan ng Suribachi nang mawala at mahiwalay ang kanyang 2nd Platoon. Nang malaman ito ni Colonel Liversedge, galit niyang binantaang i-court-martial si Severance kung hindi mahanap ang kanyang nawawalang platoon sa susunod na 5 minuto. Di na na-court-martial si Severance. Pagka alas 10:30, nasa buhanginan na ang mga elemento ng 8 assault battalions. Matapos maabot ng Easy Company ang paanan ng Suribachi, tumagos naman sa kanlurang baybayin ng Iwo Jima ang Bravo at Charlie Company ng 2nd Battalion. Marami ang nasawi at nasugatan sa pagdasdas patawid sa kanlurang baybayin, Kahit ito'y 800 meters lamang ang layo. Pagka 10:35, lubos nang nahiwalay ng mga Marines ang Mount Suribachi at ang katimugan ng isla mula sa nalalabing bahagi nito. Bagamat natawid na ang timog na bahagi ng isla, patuloy pa rin ang mainit na paglaban ng mga nakakubling Hapones. Di pinatawad ng mga mortar at artillery ng mga tauhan ni Kuribayashi kahit pa ang papadaong pa lamang na natitirang batalyon ng 28th Marine Regiment. Samantala, sunod na lumusob ang 27th Marines ni Colonel Warnham. Tinumbok ng 27th ang gitnang bahagi ng isla, kanan ng sa 28th at malapit sa Airfield No. 1. Pakay ng batalyon ni Lieutenant Colonel John Butler ang dalawang paliparan at ang quarry area sa unahan ng talampas ng Motoyama kung saan naroon ang malaking bulto ng mga kalaban. Pero nahirapan silang makaahon mula sa dalampasigan dahil sa umaatikabong putukan mula sa mga machine gun nest na nakatago sa mga konkretong blockhouse. Isang machine gun squad leader ng C Company ng 1st Battalion ang magiting na sumugod sa isang nagpaputok na blockhouse. Inikutan ni Gunnery Sergeant Manila John Basilone ang konkretong outpost saka hinagisan ng satchel charge at mga granada ang butas nito. Bigla itong sumabog na ikinasawi ng machine gun crew sa loob. Sabay hudyat sa mga naiwang mga katropa na umabante, mabilis na tinungo ni Basilone ang airstrip number 1. Habang nakikipagpalitan ng putok sa mga kalaban, ginayahan niyang makaalis ang isang Sherman tank na tumirik sa gitna ng isang minefield at inuulan ng mortar at mga bala ng kanyon. Matapos makalusot ng tangke, bumalik ang Guadalcanal veteran at Medal of Honor awardee na si Basilone sa airstrip number 1. Ngunit tinamaan si Gunnery Sergeant John Basilone ng isa pang bugso ng mortar at machine gun fire mula sa mga kalaban. Binawian siya ng buhay mahigit 2 oras lamang mula nang dumaong sa Iwo Jima ang unang bugso ng US Marines. Labis na ikinalungkot at ikinagimbal ng mga sundalo ang sinapit ng isang veterano at war hero na tulad ni Basilone. Sa kabila nito, nagpatuloy sila sa mabagal at mapanganib na misyon. Dalawang direksyon ng pag-atake ang ginawa ng mga elemento ng 25th Marines patungo sa direksyong Hilagang Silangan kung saan naroon ang quarry. Dito naganap ang isa sa pinakamadugong mga labanan sa unang araw ng paglusob. Sa 900 na mga tauhan ng 3rd Battalion 25th Marines ni Lieutenant Colonel Jumpin' Joe Chambers, mahigit 750 ang naging casualties.
Kahit nasa paanan na ng patay na bulkan, di pa rin natitinag ng mga Marines ang depensa ng Mount Suribachi. Kaya naging malikhain ang mga Kano. Maliban sa napalm na hinuhulog ng mga eroplano, gumagamit din ang US Marines ng mga M4 Sherman medium tanks na may nakamuntar na malaking flamethrower na pangdabdab sa mga kuweba at mga pillbox ng mga kalaban. Bago tuluyang gumabi, bigong maagaw ng US Landing Force ang Airstrip No. 1 na siyang pangunahing misyon batay sa Operation Detachment. Tanging konsuelo ng 5th Amphibious Corps ay maibuhos ang 30,000 na mga Marines sa dalampasigan noong D-Day. Buong gabi na maingat sa kanilang pagmamatyag ang mga Marines laban sa nakasanayang banzai charge ng mga Hapones habang iniinda ang walang humpay na pag-ulan ng mga bala ng kanyon at mortar sa kanilang mga hanay. Labis na napinsala ang 1st Battalion 23rd nang tamaan ang command post nito na ikinasawi ni Lieutenant Colonel Ralph Haas at ilan sa kanyang mga staff officers. Walang ideya ang mga Kano na mahigpit na ipinagbawal ni Kuribayashi ang maingay na huramentadong banzai. Bagkus, tahimik na ginagapang ng mga Hapones ang pwesto ng mga Kano at inaatake ng palihim at patalikod. Tulad na lang sa unang gabi nila sa Iwo Jima, 25 mga kaaway ang napaslang ng mga tropa ng 1st Battalion 28 Marines nang magtangkang dumaong sa kanlurang baybayin ang di bababa 100 na mga Japanese pasado alas 11 ng gabi. Sa pagtatapos ng unang araw ng paglusob, 501 na mga sundalo ng US ang nasawi sa mismong bakbakan, maliban pa sa 47 na namatay sa kanilang mga sugat. Mahigit 1,750 din ang sugatan at 18 ang missing in action. Sa kabuuan, nakapanlulumo ang bilang ng mga casualty sa unang araw ng Operation Detachment. Kahit pa mababa ito sa pinangangambahang 5% casualty rate ayon sa pagbalangkas ng operasyon. Sakay ng command ship na El Dorado, ipinakita kay Smith ang mahabang listahan ng mga casualty at ipinaalam sa kanya ang halos usad pagong na pagsulong ng mga tropa. Napailing na lamang siya at umaming bilib siya sa galing ng kung sino mang talpulanong general na namumuno sa mga kaaway.